Mga ka-junk shop, dito ako sa taas ng truck. Nagdidiskarga ako. May kasama ko isa. Yun. Kasama ko. Dami, no, mga ka-junk shop. Yan. Dami, no. Ito lang, ito, mga lights lang kukunin namin dito, mga ka-junk shop. Mga ganito lang, mga maninipis. Ito. Yan. Pag solid, iiwan namin dito sa truck. Kasi doon sa kabila yung junk shop. Yung may-ari lang, ano, dito lang gihapon. Matapon ko to, mga ka-junk shop. Bang! Yun. Pak! Woo! Nakakapagod. Ang dami. Laban lang tayo. Ka-junk shop, laban! Tapon ko to, mga ka-junk shop. Wah! Pak! Maigo.